Ito mga sir, meron tayong Honda Click na 125 na ito troubleshoot. Kasi nga pina-check nga ni sir sa iba, sinisingil ng 10,000. Dahil sa tunog na to. Ayan, papansin niyo yung parang, ayan, parang may pumipitik-pitik. Ayan. Ayan, rinig niyo yung kanyang tunog. Parang ano, parang typewriter yung tunog. At sinisingil siya ng 10,000. Parang babang makina yan, ah. Okay, patayin na natin para hindi uminit. At tatanggalin natin yung upuan niya. Kapag ganyan kasi yung tunog, mas maganda kasing i-troubleshoot muna. Doon muna tayo sa mga pinaka-basic tulad ng mga tensioner. Chine-check natin yung tensioner. Isa rin kasi sa nagpapaingay yan. Tapos sa panggilid, unahin muna natin yung tensioner niya mga sir. Kasi tunog typewriter yung tunog na naririnig ko. Kaya base tayo dun muna sa ano, sa tensioner. Mukhang sigunyal yata yung sinasabi sa'yo, sir, eh. Yan, hindi po tunog sigunyal yun mga sir, kasi iba naman ang tunog ng sigunyal. Iba yung tunog ng sigunyal. Baka mamaya sabihin ng iba, sigunyal kaagad. Nako. Tapos pabibili si sir. Babakbakin na yung makina. Pabibili ng pisa, yun pala, walang problema yung sigunyal. Or rocker arm. Pabibili siya, binakbak ngayon. Tapos gagawin lang, papalitan lang ng tensioner. Kunwari, ano, may extra silang tensioner, yun ang ipapalit. Tapos pagbalik, ganun pa rin. Tapos iiwan yung pisa. O di, swerte. Kaya dapat ano, mag-base tayo doon sa ano. Pagka mga ganun tunog, dapat ano, aware kayo doon. Mag-base muna kayo doon sa pinaka mababa. Tulad ng mga tensioner, rocker arm, kasi yun lang din naman yung mga ganong tunugan. Lalo na pag si click, madalas tensioner lagi ang unang-unang nasisira. Kahit sabihin mo lang natuyuan ng langis, pag natuyuan ng langis, iba naman yung tunog ng piston pag natutuyuan. Kapag ka magtatanggal din kayo ng throttle body, mainam kung tatanggalin nyo to. No? Kung tatanggalin nyo to. Pero hindi natin tatanggalin yan, kaya ito lang tinanggal natin. Para kung sakaling sobrang tigas at gagamit kayo ng T-wrench, lalo kung dudulas yung T-wrench ninyo, sa sobrang pwersa, tatama dito, mababali, medyo mahirap maghanap. Tigas yung isang malaki.
Ayan, ito yung tensioner. Kung sakaling ayaw nyo nang mag-reset naman mga sir at gusto nyo tanggalin lang yung tensioner, ayan, ganyan lang gawin nyo. Pwede nyo nang i-lace yung throttle body, mahuhugot nyo na yung ano, tensioner. Ayan, dyan muna tayo magbase ha. So, ito mga sir ha. Natanggal na yung ano, tanggalin mo muna ano. Ayan, tinanggal na natin yung dalawang tornilyo ng tensioner mga sir. Pero yung tensioner, hindi siya umaangat. Na dapat kapag once tinatanggal mo yung dalawang tornilyo na to, dapat angat na rin yung tensioner. Ayaw nga ni maniwala ni sir na tensioner lang yung problema. Oh. Ayan, tensioner mo, napabayaan mo na sa langis. Bibigay, bibigay talaga yan. Malambot na yung ano, yung spring niyan. Hindi nga umangat kanina. Tapos, iyan, mga iyaw sa mga. Dapat ganyan yan, dapat yan. Yan o.
Angat na.
Nakaangat na. Kaso, naku, naku. Tanggalin mo na yung cover. Mukhang may something pa na iba. Bukod sa tensioner. Tanggalin mo yung cover. Yan. Ito yung markings ng knocking. Knocking ng tensioner, yan. Yan. Ito yung marking ng knocking. Tapos, tinry kasi natin ano, idiin, ni hindi man lang umangat. Parang may problema. Parang sa problema sa guide, ganun. Kasi sobrang itim ng tensioner niya, oh. Dito pala, ito yung mga senyalis na yung motor napababayaan sa langis. Ito, sobrang itim. Buksan mo natin yung cover. Sobrang itim. <laughs> I-tap din mo din. Okay, ito na yung sinyalis mga sir, na yung unit medyo kulang sa ano, change oil o di kaya yung langis hindi maganda.
Tapos isa rin sa chinecheck din natin yung mga ganito. Minsan din kasi mga sir, sa katagalan kasi mga sir, yung chain guide, ano, sa nababayaan natin ng langis, yung kanyang chain guide mga sir, nababali o di kaya napupudpod. Pero yung ganun kanina, nung bago natin siya paandarin o bago kalasin, yung ganun tunog, tensioner yung tinutukoy niya. Itap din muna natin. Kaya yung iba, gumagamit na lang sila ng manual tensioner para maiwasan lang yung tunog. Yan, sa valve clearance naman niya, ayan, okay naman, safe naman, walang problema yung rocker arm. Kasi isa rin yan sa mga chinicheck kapag ganito. Yan, goods naman tong ano, adjust ng valve clearance niya. Yung ingay lang. Ang lalim nito.
Mahaba na.
Yan, ang lalim nito.
Yan, di mo nga.
Ay, pudpud yung ano, chain guide.
Wala na.
Wala.
Alas na.
Pas na.
Mahaba.
Kaya, angat mo nga. Ikot mo. Hindi, ikot mo yung ano. Kaya. Wala na, pudpud na. Pudpud na yung ano.
Mahaba na to.
Hmm? O, tapos top dead mo rito. Yan, ito mga sir. Oh. Kahit dito mga sir, pwede ka mag-adjust ng kadena. Kung sakaling tumalon, pwede ka mag-adjust. Pero kung hindi sira yung kanyang guide, hindi mo ma-adjust kung hindi mo ito tatanggalin. Ito na-adjustan mo na. Sa sobrang laki ng play niya. Oh. Siyempre, gumagalaw ito mga sir kasi nga wala yung chain guide. Pero mapapansin mo dito sa chain guide niya, iusog mo konti yan. Yan, mapapansin mo sa chain guide niya, ayan oh, pantay na. Ayan, pantay na siya. Dapat umangat yan. Kaya yung tunog ng motor niya, tunog typewriter dahil ito. Pumipitik-pitik na yung ano, yung kadena. Ibig sabihin, may problema yung chain guide up and down or itong timing chain. Kaya mas mahalaga kung mapapalitan din yung timing chain. Yan, alaga daw sa langis ito, laging change oil kaso itim pa rin. Ibig sabihin, hindi magandang oil yung ginagamit. Kaya ganito yung nagiging kalabasan ng ano. Nang dahil lang sa langis, dadami yung problema ng ano mo.
Di ba yung
Ayan o, gumagalaw. Ayan, nakalubog na yung tensioner natin. Dapat hindi mo mapapagalaw ng ganito to. Ito gumagalaw. Kaya umiingay pag umiikot yung makina.
Yan, ito na mga sir, natanggal na rin natin. O, tinanggal na natin kasi nga gawa na magpapalit tayo ng timing chain dahil sobrang haba na. Yan o, pansin nyo, lagpas pa sa, ano, sa stud. Kaya masyado nang baon na baon yung ating tensioner. Tapos ito, malalim na rin sa ilalim nito. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin ng timing chain, saka yung chain guide at yung block o goods pa naman. Dahil walang budget, low budget, kaya hindi natin pagkagastusin si sir. Tapos isa ito sa ating papalitan din, yung gasket, kasi pagka binalik natin, lalo kung wala na yung mga ganyan-ganyang itim, overheat sa katagalan kapag ginawa natin ng paraan. Kaya matik papalitan natin ng bago to. Tapos nilinisan, isasalpak na natin kagad. Tanggalin mo natin yung timing chain niya, saka yung chain guide, kasi yan lang yung ating naririnig. Wala po yan sa sigunyal, wala po yan sa block, wala po yan sa piston, wala po sa rocker arm. Timing chain lang talaga, or yung tunog na yung ganon, yung pinandar natin, tensioner. Kaso si tensioner, sagad na sagad na, kaya hindi niya na maitulak ng maayos dahil sobrang haba na to. Ito, umabot na oh. Lagpas na. Lagpas na sa stud. Dapat hindi yan lumalagpas sa stud. Okay, palit tayo. Tanggalin muna natin. Tanggalin natin yung stator, saka yung cover stator. Tapos, yan, makikita mo na yung ano, timing chain sa baba para matanggal. Okay, dumating na yung bago nating gasket. Ayan. Pagka 125, 125 din yung bibili ninyo. At yung kanyang code, ito. UCR 600 o 601. Tapos, timing chain. Okay, parehas mo kung same ng haba. Tapos, kunin mo yung ano, isang chain guide doon.
Taas.
Para sa taas. Dahil baluktot na yung chain guide sa taas, kaya papalitan din natin. Tapos, ito naman yung chain guide sa taas. Yan, 275 yung price niya. Yan, yung bukod doon, wala na tayong ibang papalitan. Tapos ito naman yung bago, ito yung luma sa ilalim. Ayan, mas mahaba siya ng konti. Okay, salpak muna para mapaandaran natin. Ayan, salpak muna natin mga sir. Tatanggalin nyo yung cover or yung pinaglalagyan ng stator doon para maipasok nyo yung chain guide saka yung bago natin timing chain. At syempre, yung block saka yung cylinder head dapat laging malinis yan, tulad niyan, para maiwasan natin yung back job at yung overheating para hindi naman kawawa yung ating customer. Okay, kabit muna natin mga sir. Yan, bago na to.
Okay, ito mga sir, balikan natin yung magnet, ano, yung block head. Tapos siyempre pinaghihigpit natin yung torque wrench na tumutunog. Pag hinihigpitan, para pare-parehas yung higpit.
Ha? Oh. Sabi yan eh, bus na to eh.
Okay.
Huwag tayo bang dumaan, umuwi ka na.
Yan. Tapos nirequest din natin yung kanyang tensioner para fit na fit. Ayan o. Papansin nyo, konting-konti na lang yung play niya. Hindi tulad nung una, bago natin siya tanggalin. Ito, yan. Yan dapat ang standard. Yung kanina talagang pag ginalaw mo, halos kalahati na yung gumagalaw talaga eh. Ito, oh yan, saktong-sakto na. Lapit natin konti. Yan. Kaya ibig sabihin, tatahimik na yan. Yan, kahit kayo mga sir, pwede nyo gawin din to. Para makita nyo kung palitin na ba yung timing chain nyo, saka yung chain guide. Yan, para hindi kayo makalasan. Baka tumalbog. Ayan, lagay na natin yung tensioner. Tapos yung water pump. So natin ilagay muna dito. Tapos pandray natin. Kung mag-iiba na yung tunog. Pati yung muffler, babalik din natin para mas marinig natin yung ingay nung bago natin kalasin saka yung ngayon. Pagkukumpara natin kung same pa rin yung tunog. Kasi pagka walang tambutso, maingay. Okay, radiator na lang yung kulang. Tapos coolant. Ayan, pinabalik na ni Kapulong. Tapos pandray natin. Ayan, pinaandar na natin mga sir. Tapos obserbahan natin yung tunog. Diba, nawala na yung parang typewriter na tunog na mas malakas sa typewriter. Pero same na same yung tunog. Dahil dun sa tensioner, tapos timing chain, chain guide, yun lang yung pinalitan natin. Yung timing chain niya kasi lumaki na, tapos yung chain guide medyo malaki na kasi yung uka. Kaya minsan si tensioner hindi niya na maitulak na masyado at nagpe-play-play na kasi yung tensioner. Kaya yun yung ating ginawa, pati yung gasket pinalitan din natin kasi delikado yan kapag hindi natin pinalitan yung gasket sa gitna, mag-overheat. Hindi kasi natin din madukot yung nandito kung hindi natin tatanggalin yung head.
Saka yung sa baba. Yan. Chinek din natin yan. At least nalinisan din natin yung gasket niya, yung blockhead, pati yung piston, nalinisan na rin natin. Parang para ka na rin nag engine refresh na ito. Yan, gamit niyang langis, RS8. Kaya ganoon na lang yung kaitim ng makina. Yan, smooth na oh. Okay, diagnose naman natin. Yan na yung pang-finalize natin. Tapos ibalik na natin para ma-check din natin kung mayroon pang error code. Kasi tinanggal na lang din natin. Kaya salangan natin ang diagnose. Baka may mga naging pass siyang error. I-reset na rin natin. Tapos i-diagnose natin para saktong-sakto yung minor. Pati yung FR, diagnose, ano, para ma-reset natin, maituno natin. Haba ng nguso mo, Bugart. <laughs> Ah, Bugart. Okay, tapos na natin. Basta ganong tunog mga sir, yung narinig sa motor ninyo, unahan nyo na kagad yung tensioner. Huwag nyo ipapahula-hula muna kasi alam nyo na. Sasabihin sa inyo yan, sigunyal. Siyempre, pagkakapiraan kayo dyan mga sir. Okay, balik na natin yung upuan tsaka lahat para makauwi na rin si sir. Inabot pala nito mga sir na gastos, umabot siya sa akin ng 3.8 lang mga sir. Kasama na yung parts, labor, halos lahat na mga sir. 3.8 lang inabot. Yan. Kasi kung hindi niya naagapan yun mga sir, may posibilidad na yung timing chain tumalbog na. Kumbaga mawawala na sa alignment yung timing chain natin sa cam. Yan, maaaring mag-umpugan na yung piston saka valvula. Baba. Okay, tatapusin ko yung video natin dito mga sir. Okay, goods na siya. Yan, ganoon lang yung gawin nyo mga sir. Pakinggan nyo muna mabuti. Kasi ito sinisingil ng 10K. Pababa daw yung makina. Kaya nga, tensioner lang. Okay na.